Ito, itong E G R valve na to.
E G R
Ngayon, hindi gagana yan pag unang start. Ito. Kahit anong rev mo yan, pag unang start, hindi gagana. Kailangan mo na ng ten minutes. Painitin mo na, o ten minutes. O. Ngayon, pag ten minutes na, i-rev mo yan. Malalaman mo kung gagana. Kasi nga unang start yan, hindi gumagana yan. Hmm. Tapos pag hindi gumana talaga, ibig sabihin, may pro- yung source ng hangin, hahanapin nyo, andito. Idol, ikon mo nga. Yung muna magbibigay ng hangin. Ang hanapin niya. Saan ba yung papunta niya? Oh, yeah, yeah.
Oh.
Yan, yan, yan.
Taas.
Ayan, sa baba. Yan yung sa hangin.
Pababa yun.
Yan sa hangin niya. Yan yung nagbibigay ng hangin papunta dito. Ano tawag dito, idol?
Ayun.
Tawag dito? Naku.
B S B.
Oh, B S B. Papuntang B S B. Ngayon, tignan mo natin kung may hangin. Yan. Hindi yan. Dito, dito. Ipahigop to. Yan. Yan, may hangin siya. Ibig sabihin, gumagana to.
Sa taas ay lang.
Ngayon, ilagay mo yung hose, idol. Gumagana to, gumagana. Tapos, yan. Gumagana. Ibig sabihin, papunta na siya dito.
May B S B.
Dito sa, kan, dito sa B S B. Ngayon, pag nirev mo siya, kailangan, sigo ka na doon, magbibigay na, oh, hihigop na doon. Hatakin niya pataas yung kan. Ito, E G R. Ngayon to.
Hugutin natin. Hugutin tayo.
Hugutin mo rin to, idol. Ha? Ay, ah, sige, hugutin mo.
Hugutin tayo. Ah.
Ayan, kailangan to pag nirev, nirev mo, i-rev mo, idol. Hihigop din to. Para mag... Ayan, oh, hihigop siya. Sige, taas mo, idol. Ayan, oh. Hihigop to, hihigop. Tapos, pag lumihigop to, ibig sabihin, gumagana tong B S B, lalagay na natin.
B S B.
O, ngayong mga kwan na, mga... Wala na, ano na pa umaandar to, ten minutes, sabihin mo na, i-re-rev mo na to. Yan, kailangan tumaas yan. Kita mo, mga nagre-rev sa kabila, ang gulo din. Hindi, mamaya. Hintayin mo, hayaan mo muna yung mga unggoy doon. Okay, tayo naman. Nagre-rev. Ito, re-rev na natin, ha.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, gumagana siya. Hindi ito gagana pag, pag unang start. Kaya minsan nagpapakamalan nilang sira. ten minutes muna o thirty minutes para mas maganda. Okay, idol.
Oo. Oo,
Kasi may, may iba sasabihin, hindi gumagana eh. Unang andar pa lang, hindi nagagana. Hindi naman talaga gagana yun, idol.
oo.
Okay. Tingnan natin to. Itong ibabaw nito. Check lang natin timing belt.
Ah,
Timing idol.